Hi mga kamaring and mga kaparing, welcome to this video and this is your Miss Universe 1981. It's Mareng Mar Vlog with the model of Gatas. <laughs> By the way, after this video, hindi muna tayo pupunta ng Hinaguan dahil meron tayong i-visit na one of the new discoveries na maganda dito sa Misamis Oriental. And it is found at Balingasag. Ay, pupunta namin dito ngayon kasi it's ano lang, kabilang bayan, papuntang Butuan ang ating pupuntahan na new discovery na maganda at very clear na spring. I'm so excited to go kasi ang init. You know ba the fields here at the bit of the sand. It's so hot today. So punta tayo, magpapalamig muna tayo. So mamaya na ako punta mamayang gabi sa Hinaguan kasi birthday ni Doc Mac. Happy birthday, Doc Mac! Macrod, and yeah, let's gonna see what gonna happen there. Punta natin if tama ba yung sinasabi nila na it's cold and it's very refreshing and it's very beautiful like the Indians. So, let's go guys! Let's go back kami mga kaparing! Tara! Punta ba tayo dito sa market?
Mamay. Hindi ramay.
Ah. Yan, bili tayo sa bus.
Yung malaki na malaki. Tumba.
<laughs>
109.
109 ra.
10 minutes, 10 seconds ang broad.
Chicken po ito.
Oo, chicken. Puro chicken yan.
Ayun lang, chicken at with hotdog.
Ayun, hotdog lang. <laughs>
Okay. Dili, kay take out. Break pila, madam.
So, pira serve po?
15 na.
<clears throat> Upat ah, upat. Yan. It's a side trip. So, meron tayong rice dito at binili namin ito ng
Kato na hanaw. O pauli na. Ay,
Yes.
Ah! Oh my God. And hi, ang ganda dito. Wow, may free ano to? Sanitizer. Ay! Di ko bugnag atox. Ang super lamig, guys. And it's very environmental friendly. Ang ganda ng views natin. With here, dami ng plants. Dami ng ano. Uy, kajutang! Ay! Dati. <laughs> Ah, di ba ang ginaw, ang lamig ng tubig, guys. Maginaw <laughs> talaga. Malamig. <laughs> Yan, and it's just a walking distance lang from sa daan papuntang papasok. Ang ganda dito. Ang raming bato. So it's very nice. It's very refreshing talaga. The ambience pa lang. Hindi pa natin alam yung water. So let's go. May bubungad sa iyo na entrance fee. It's 10 pesos, guys. And you enter a private property. It's welcome to Lagi Farm, Camuayan, Balingasag, Misamis Oriental.
Piso na te?
So Lagi Farm pala dito. Wow. So Lagi Farm River. Wow. 10 pesos lang po. It's more very mura. Let's go, guys. Wow, gandang dami ng mga bulaklak. It's farm talaga. Yan. So let's go inside. Again, again, again. Welcome to Lagi Farm, Camuayan, Balingasag, Misamis Oriental. Wow, ganda ng pathway dito, oh. With Gumamela and ano ba itong flowers na ito? Hindi ko alam. I am a once <laughs> a botanist. I am a student, pero hindi ko alam. Ay, horticulture student, hindi ko alam kasi first year lang ako doon eh. Yan! Ang ganda dito. Papasok. Ang ganda pala ng pag ganyan-ganyan ang mga ano, ang mga tawag nito, mga flowers. With gumamela. And dito merong bamboo! At meron silang marang. Yan po ang punuan ng marang. Hala oh, di ba may marang dito oh. Yan, yun po punuan ng marang yung malaki.
Uy, ko na, sabi ko na siya. Wala, pwede pa
At meron silang lanzones. Wow, sarap may lanzones. It's a farm talaga. Andyan naman ay meron itong mga free lugar ng kuan?
Itoy?
Lamisa-lamisa?
Hindi.
Ah, Japan?
Ah, okay. Kiko arki pare sa guan. <laughs> Aan Japon. Wow. My God, girls. Oh my God, ang ganda ng pool. Super linaw ng water. And meron tayong papunta pa doon. So hindi na kami napunta doon kasi dito mas maganda tong area kasi mas maganda yung shape. Kasi may mini pool. At tignan mo may mga spring dito. Oh my God, it's very, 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 very ganda. And ayun. Tignan natin dito. OMG. Ang ganda maligo. Ang sarap maligo. Napakalamig na water. Oh my God, I want to jump there. Ayan, mini pool. Wow, ang ganda, girls. It's very natural. It's very environmental. Ang ganda. Ang tubig, napakalinis. Feeling ko pwede ito mainom. Especially dyan sa mga kawayan na tubod. So dyan, 1, 2, 3, tatlo, may tubod. At dito, meron din yung resort sa saan na tinatawag na Kahulugan Resort. At sa liyon nila, sa likod ng resort nila, may ganyan, may ganyan. And it's one of the sources ng water doon sa saan. And ganyan, oh. Feeling ko na talagang maiinom yan. Oh my God, ang sarap. Ang ganda, ang sarap ng feeling. So, sa lahat ng mga stress dyan, sa lahat ng mga nasaktan sa pag-ibig gaya ko, charot! Sa lahat ng mga stress dyan, oh my God, pwede pumunta dito. It's Camuayan, Barangay Camuayan, Balingasag, Misamis Oriental. And it's only 10 pesos entrance fee. Oh my God, ang ganda, girl. Oh, ay sorry po. Ah, hello po. <laughs> May baliti tree dito. Ganda ng stone formation. Oh my God, ang sarap ng water talaga. Papunta dito. May naliligo naman. And ano, merong mga <laughs> it's about to rain. The sky's not feeling well. Hindi siya kagaya namin na very in the mood. <laughs> Ayun yung pwesto namin. May mga director seat kami, a chair. Ayan, nag-arrange sila para balon. Oh, ganda dito. Pwede manglaba dito. <laughs> Charot lang. Hindi ko talaga, oh, ang ganda. Oh my God. Oh my God. It's so my God. Ah, parang kami ng tao dito ah. <laughs> Umuwi na yung mga kasama namin. Hindi kasama namin, mga ano, kapitbahay namin na nag-swimming din. So here na kami, ang ganda ng ambience dito, may mga manok, very refreshing, very farm. Ayun, nilapag tagsuko si tatay ng mga dahon-dahon para sa mga trees. Dito naman kami, wala kaming place dito lang ang aming dahon ng saging yung plato namin. And also we have subag isda, pwede mo subag isda with free langaw. Sarap lang. Ayan dito, dito yung binili namin mga rice, mga foods, mga ulam, at cucumber. Ayan. And also we have the gravy daw ni nanay na ito yung mga chicken balls and hotdog balls. <laughs> And meron kaming ice. Dapat kayo magdala ng ice kasi walang ref dito, walang ice dito.
And ready na po ang ating simple boodle fight dito, guys. Ayan, so meron tayong, of course, lanzones na maasim at santol na maasim rin. So meron tayong tortang talong. <coughs> I'm sorry. Chicken balls and hotdog balls na binili namin dyan sa daan. Ito din pork barbecue binili din namin sa karinderya. And also we have binili namin sa market itong cucumber at itong yan, white onion.
Isda.
So meron din tayong tawag ito, guso na binili din namin sa karinderya. And pang market also fresh tabas po tawag namin dito or flat fish. Flat fish! Basta sinog lang yan. And kanin din doon. So it's simple lang kasi tatlo lang kami. Ayan, may mga sausawan po tayo, may gravy. Nabili din namin sa kanto. May sausawan kaming toyo with a lot of panako spices. And suka, guys. And meron tayong may tubig dito. So kailangan nyo magdala ng water dito. Ayan. So let's eat in the side of the river. O, di ba ang ganda? Pag ito may falls doon yan. <laughs> In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and these thy gifts which are about to receive from thy bounty through Christ our Lord.
Christ our Lord. Amen.
Amen. Let's eat! Ayan. You know this, oh my God, it's just the three of us kasi pure <laughs> charot lang. Ano, wala lang, kami lang available tatlo. So, yung isa available sana siya, wala siyang trabaho, pero nagkasakit, nagpahilot siya, so hindi siya makagalaw as of today. <laughs> Yeah, kain tayo sa tabing ilog. So, welcome again to Minkawayan.
Kamuayan.
Ka?
Kamuayan.
Barangay Kamuayan, Misamis Oriental, here in Lag-i Farm. No, Lag-i Farm. Ang ganda ng falls dito. Ang lamig, guys. Super lamig. Na picture sabi kanina, super lamig. So let's eat. Ito yung tortang talong yung favorite natin. Ito natin itong gravy ni Manang kasi sabi ni Manang masarap yung gravy niya. Yan. Tingnan natin ha, kung masarap pa yung gravy. Parang lamig, lamig.
Laag na mo dali sa
Lagi Farm. Pamo alam.
Lagi Farm sa Kamuayan, Balingasag, Miss R. Ano dito oh? May lang kami mga kabatch ito na Rigo. Ang ganda dito, merong isda kasi. Kanina andun si Kuya, nag-ano siya ng fish. Lakas na, nanakok. Not that ako, oh.
No, na naman na.
Naman na. So, pwede ito magsugba dito guys, kung may sugba ha. Pero dapat, same ng farm din. Try ko dyan, try this guys. At free langaw din dito. <laughs> Feeling ko may farm dito. Malapit. Ay, farm, poultry.
Kain! Mga anta.
Farm lang.
Ano,
Sarap ng isda guys, oh. Yan. At apaganda dito sa farm kasi may mga anis na mga aso. Tignan nyo ha. Maganda ba ako? Oh, oo, no. Okay. Maganda ba ako? Oh, oo, di ba? Mga anis na mga aso dito. Ah, oh, <laughs> maganda ako. Oh my God, ang sarap ng isda. Oh, sarap. This is the tabas. Napaka-juicy. Sausaw natin sa, saan ka ba? Suka. Yan. Toyo. <coughs> Sarap ng suka. Meron tayo suka. <coughs> Tamis at anghang. I know. Tamis at asin. Nagsagol. Hindi ba ubos? <laughs> Gutom mawak na. Ito na lang nabitira. Ito, ewan ko ba kung ano ba ito eh. Ang tigas. <laughs> Ito na. At meron tayong tawag rin sa suka din. Okay. Sarap. <coughs> Ah, sarap.
Kain kayo na.
Oh! Maanghang na maasim na matamis. Yun yun.
Kayat yan mo.
Kalami.
And we have Panghimagas.
Masantol kami dito. Sosalan kami, no? Ah, charot lang. Hindi. Itong santol, available to dito. May nabibenta dito, piso per, ano to? Piece. Per piece, ah. Ito yung santol.
Ay, para pa nga asin ma.
Mm. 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 Ah! Alam niyo yung asim na masarap asin. Mm. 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 Mm, sarap. Mm. <laughs> Pwede rin asin. Gaya nito. May asin kami dito. Ito tayo na asin ha. <laughs> Maluki talaga na. Mm. Sarap. Ah! Lami. Mm. Ah! Mm. Ah.
Makapasok sa niya.
Sarap. Kain. Ay, meron mga kids dito, naliligo. Tingnan na naman, di ba, napaka-clear ng water. Oh, di ba? Ang ganda talaga maligo dito sa like a farm ng kanilang river na may tuburan. Ito girls, oh, yan. Nakasale po sila is 100. 105 <laughs> daw. Ayun. Our boys, girl. So let's go swimming! Oh my God. The water is so watery. The water is so watery. The water is so watery. Dugdug kayo. Parang ice gonna melt. It's just like we are Alaska or Norway or somewhere na may mga ice-ice dyan. So, let's take a time. Ah! Tugnaw ay. Oh, grabe ka tugnaw. Oh my God. Super lamig. <laughs> Tugnaw kaayo. Ah! Tugnaw ay. Swimming, swimming, swimming time, guys.
Hey, daga mo kaila da kailing mo.
Kapitan na mo kailing.
Kailing kapitan. Oh, gani. Kailing man.
Grabe.
Unsay mga apelyido dadam?
Oo, sumat. Oh, very clear.
Unsay mga apelyido?
Nakikita yung paa niya. Ako din, no?
Gansan?
Oh, nakikita mo pa ako. Nakikita yung paa ko sa ilalim.
Gansan ba?
Oh, di ba? It's very clear. So, let's go, guys. It's 10 pesos to life. And yung papapasok lang na talaga, dapat kailangan may motor kayo or sasakyan.
Da mo kaila dia.
<sighs>
Sama mga kailing. Sila ni Annalyn.
Oh. Kalami is tubig. Refreshing, guys. It's very chill. That's refreshing and very cool. And aray ko, aray ko.
Sila Annalyn kanina kailing. Tadi mana?
Mawawala talaga ang stress mo dito.
Dito na kita bye-bye dito makailing.
<laughs> Let's see. We are done swimming, guys. And what they have said to us, yung comment and yung mga suggestion, ano talaga, napaka-true. Kasi it's very refreshing. Ang lamig ng water. Hindi nga kami nagtagal sa water kasi super lamig. So again, thank you so much for watching. And sa lahat ng mga nearby towns like Jasaan, Balingasag, thank you po.
Thank you, madam.
Thank you, thank you. Basta andito na siya sa Tadang! It's Camoayan. Barangay Camoayan, Balingasag, Misamis Oriental, the Tag-i Farm. 10 pesos only. Ang saya. At meron silang naka-display dito. Lah, nanay, marang ganina kaya wala.
Naam na.
Wala din. <laughs> Hindi ko alam. May mara at santol. So, wala, umuulan na rin. So, thank you, thank you so much for watching. And that's it. Maring Mar on the Explorer. Maring Mar the Explorer. <laughs> Dito, ay, thank you, thank you, thank you, thank you. And see you again in my next vlog. Mwah!